O, so ayan, natak na yung bisagra natin doon sa hamba natin na tubular. Ang gagawin natin ngayon is tatry mo isasarado. Oh, nakita mo yan. Oh, nakita mo, di ba? Yung sa taas, good size yan. Ibig sabihin, sukat na yan. Fit na yan. Yung baba, yan, yan ang i-adjust mo ngayon. Para maging diretso yung pintuan mo din hamba. Walang hiwak. Paano gagawin? O, ito. Tulak mo to. Then, pasok mo yung pintuan mo. Diba? Napasok na. Ayan, magiging ganyan ang itsura. Diba? O, yun. Pasok yon, pero may konting awang para sa clearance ng pintuan din hamba. Ngayon, kukunin mo yung sukat nito, magkakalang ka rito sa ilalim para tumulak yan. Then, after nun, gaganyan mo siya. O, pantay na. Then yung dito, ipapantay mo rin. Sabay kalang. Then, iispatan mo muna para di na gumalaw. Saka mo, iispat lahat to. Lahat ng bakal mo na nasa gilid. Yan. Lahat ng nasa gilid na yan, iispat mo sa hamba yan. Para makuha mo yung kadiretsuhan. Diba? Yun lang, ganun lang. Kita mo naman.